Breakfast! Bukas. Bakit? M L?
Ang paglalaro ni Boy Anime sa Grand Diosa, sakop ng Bagtas sa Tanza, Cavite. Si Boy Anime ay laging nag-e-exercise para mapalakas niya ang kanyang katawan. At para na rin, maiwasan niya ang anumang sakit na nagsasanhi ng panghihina, at nagdudulot pa ng maagang kamatayan. Ang kamatayan ay natural sa buhay ng tao, at hindi ito maiiwasan ng kahit sino man. Pero ang pag-e-exercise ay malaking tulong sa ating katawan, upang makaiwas tayo sa iba't ibang uri ng sakit. Basta wag ka lang mababangga ng truck, e maaring humaba ang iyong buhay sa pamamagitan ng pag-eehersisyo. Ang paboritong exercise ni Boy Anime ay ang kanyang pagbabasketball. Dahil dito siya nag-e-enjoy habang pinagpapawisan. At ang kanyang payo na palaging binabahagi sa lahat, e yan ang mag-pray everyday, at magpakailanman habang tayo ay nabubuhay. Dahil ang unang tungkulin ng tao kaya tayo nabuhay, e ang maglingkod sa Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. At hawak niya rin ang buhay ng bawat nilalang, dahil siya ang pinakamakapangyarihan.